Hello guys, welcome to my channel, Junlhoy Talian. Now guys, hindi pa nakapag-subscribe guys sa aking channel, pwede kayo guys makapag-subscribe with notification bell all para ma-notify kayo guys sa susunod kong in-upload na videos. Thank you so much guys for watching guys. May hawak akong itlog guys. Itlog na to guys ay ano ito guys, kung nagpapalaki ng katawan guys, pwede naman guys na ano guys, ito, ilaga siya guys. Tapos sa ilaga, yung ano to guys, yung puti, yun guys yung kakainin para yun guys ang nagpapaalsa sa katawan natin. Yung itlog na nilaga na kulay white, puti. Yung puti lang guys ang kinakain guys, at yung dilaw ay hindi na yung kakainin guys. Kung sino mong gustong kumain, ipamigay mo. Kung walang kakain, itapon mo na lang yun guys. Yung pinaka-igyok niya, yung pinakadilaw na itlog. At ang ito guys, ang nilaga guys, kung naggi-gym ka, nagpapalaki ka ng katawan, ay nakapagpaalsa ito guys ng katawan natin. Ito yung itlog na nilaga. Kasi nga guys, yung mga katawan natin ay paalsay niya guys, papalakihin niya yung katawan mo para naggi-gym ka, para mabilis guys, para mabilis niyang yung pag ano niya guys, pag-usbong ng katawan mo, yung mga naggi-gym. Kahit hindi naggi-gym guys, pwede rin kumain dito kasi nga guys, yung itlog ay nakapampatalino po ito. Nakapampatalino po yung itlog ng nilaga. Kasi ang itlog ng nilaga guys ay protein. Kasi nga ito yung ano guys, nilaga ay masarap naman ito natin kainin. Madalas natin to guys, inuulam, ginawa natin na scrambled egg, ginawa natin fried egg. Maraming purpose guys ang paggagamitan ito ng itlog. At hindi lang yun guys, ginagamit din to ang itlog guys sa mga tinapay, sa mga cake, kahit iba-iba pa guys dyan, mga leche flan guys, kahit ano pa man dyan na mga ginagamitan ng itlog. Maraming purpose guys yung itlog. Hindi lang dyan guys na pangpaalsa na ng katawan. Marami siyang paggagamitan. Pwede mo siyang ulamin, ilaga, pwede mo siyang ulamin kung hindi ka man nagpapalaki ng katawan. I-scramble egg mo siya o siya i-fried egg mo. Depende guys kung anong klaseng gusto mo na sa itlog. Kung anong gusto mo na lutuin or papalaki ng katawan, pwede. Kung pwede palaki ng katawan guys, yung egg white lang ha yung kakainin para umaalsa guys yung katawan. Para siya guys lumaki yung katawan niya guys, na magkaroon siya guys ng laman. Thank you so much guys for watching. At ang itlog guys ay napakasarap ang itlog guys ilaga kainin, at pwede rin sa iba't ibang luto na pwede mong lutuin, pwede scrambled egg or cake. Thank you so much guys for watching guys. Thank you.